Nais ko pong itong umagang ito, formally po na humingi po ng paunawa at of course gusto ko rin po magbigay ng humingi ng paumanhin. Hindi lang po sa ating kagalang-galang na commissioner but also directly to Captain Felipe po.
Magandang umaga po sa gabi, hapon po sa ating lahat. Regarding po dun sa first po, gusto po magpasalamat sa ating Napolcom Commissioner Ralph Calinisan regarding po dun sa pag-stand and Senator JV and the PNP organization down po sa pag-stand and defend on me on social media during my stress time po. Yan, dun po sa lastly po, it is my personal decision po to file a case for posting edited and spliced videos online na medyo nakasira po ng ating pagkatao. With that po, as of this moment, yun lang po muna ang aking masasabi. Muli po, magandang hapon po.
Sir, yung facts lang, ano yung final ninyo, sir? Sorry. Anong final?
Actually po, ang final po natin is RA 10175, Anti Cybercrime Prevention Act po. Cyber libel po. Cyber libel. As of, laban po dun sa mga nag-post ng video and dun po kay Sir Gabriel Go po.
So, ba't kasama po si Dada?
Yes po, yun po yun. As of this, yun lang po muna. Pagpasensya,
Yung sa data privacy.
Sa hindi ko pa po masasagot yan. Sa ngayon po ay pagpasensya niyo po muna ako. Yun lang po muna may bibigay ko, ma'am sir. Ano? Opo. Maraming maraming salamat po.
Thank you.
Opo.
Thank you, sir.
Salamat po, salamat po ng marami. Pasensya na po lahat.